Paano tanggalin ang noisy background sa ating video? Isa ka ba sa gumagawa ng video? Kaso ang problema, ang microphone ng iyong kamera o cellphone ay walang noise cancellation. May naisama na ingay. So katulad ng tahol ng aso, tilaok ng manok, at marami pang iba. Katulad sa public place na maraming tao. At kung nasa bahay ka naman ay may ingay ng electric fan ang naisama sa video natin. Ganyan din ako noon, kapag nasa bahay ako gumagawa ng videos, ay kailangan kong huminto sa pagsasalita dahil sa ingay ng tahol ng aso. Kaya ang nangyayari, paulit-ulit ang aking sinasabi. At mas humahaba ang paggawa ng video. At maraming kailangan putulin sa pag-i-edit. Kaya kung gusto mong malaman kung paano tanggalin ang noise background ng iyong video, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Google Chrome. Then dito sa search bar, i-type lang natin dito ang Adobe Podcast. Then, pindutin itong pinakauna, Adobe Podcast. Then, pindutin itong Request Access. Ayan. So, kung mapapansin nyo, kailangan nyong mag-sign in. So, pwede nyong gamitin yung Google o di kaya Facebook account nyo. So, kung iPhone user naman kayo, pwede rin gamitin yung Continue with Apple. So, ang gagawin ko ay, hindi ko siya gagamitin. Ang pipiliin ko ay create an account. So, pindutin ko lang tong create an account. Ayan. So, dito may i-enter ang active email. Then, pagkatapos ma-enter yung email, ilagay naman natin yung password. Kailangan ng password ay contains at least eight characters. So, minimum yung eight characters. Contains both lower A to Z and uppercase letter. So, sa paggawa ng password dito ay kailangan mo may isang big letter, then small letter. Then, kailangan din may number. Then, does not contain your email address. So, bawal gamitin yung email address mo as password. Then, is not commonly used. So, hindi yung password na maraming gumagamit. Ayan, so, kailangan mo ilagay yung first name mo dito. Then, last name or apelyido. Date of birth, January. Tapos, year. Ayan. Then, i-check lang tong box na please contact me via email. Then, pagkatapos ma-check, pinutin lang tong done. Ayan. Please solve a few puzzles so we can be sure you're not a robot. Then, pinutin lang tong start puzzle. Ayan. Pick any square. Hanapin natin yung square dito.
Ayan, so naka-sign in na tayo dito. So A I-powered audio recording and editing all on the way. Then, pindutin lang tong request access. Tatanungin ka dito, what's your full name? What's your email? So, yung email na ginamit mo kanina or ginamit natin kanina. Then, are you eighteen years old or older? Piliin lang tong I'm eighteen years old or older. Then, country, select lang natin yung country. Ayan, so pagkatapos mo na ma-fill upan lahat to, pindutin lang tong submit. Ayan, thanks. We've added you to the Adobe Podcast list. We'll email you when you're ready for you to try it. Then dito sa baba ng Enhanced Speech, pindutin lang tong link na podcast dot adobe dot com. Ayan, nakalagay dito, select an audio file. one hour maximum duration, then five hundred M B maximum size, then three hours total delay limit, then audio only. Then, pindutin lang tong upload. Then, pindutin lang tong files. Then, pipili lang tayo ng video na gusto nating i-enhance yung audio. So, halimbawa, itong video na to. Ayan, so, enhancing speech. Antayin lang natin matapos. Ayan, so kung mapapansin nyo, o, tapos na niya, natanggalan ng noise background. Then, pagkatapos, pinutin lang tong download para masave yung video or audio na tinanggalan ng noise background. Ayan, so kung mapapansin nyo, downloading file. So, i-fast forward ko lang, papakita ko sa inyo yung video na na-download ko. Ayan, so ito yung original video. So, mas maganda na naka-headset kayo para makumpare yung pinagkakaiba ng video na hindi natanggalan ng noise background at natanggalan ng noise background. So, ito yung video na hindi natanggalan ng noise background. So, i-play lang natin.
Paano manood ng video na walang ads at kung paano makinig ng music na walang ads.
So, kung mapapansin nyo, may naririnig kayo na parang hangin. So, hangin talaga siya or electric fan. Then, dito naman tayo sa video na natanggalan ng noise background. Play lang natin. Paano manood ng video na walang ads at kung paano makinig ng music na walang ads. So, kung mapapansin nyo, wala yung ingay ng hangin or electric fan. So, ganoon lang kadali, paano tanggalin ang noise background ng ating video or audio. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at hit notification bell para updated ka sa mga bago kong video.